Nahiya ako ba kasi sobrang namumula yung mukha ko. Nakapagpa-picture agad. Dito, no? Hi po na naman muli sa inyong mga tao. Ito po ay part two ng aking vlog sa bus package tour. Papunta na naman tayo ngayon sa Tochigi Ken Ashikaga Flower Park para po sa Wisteria Flowers. So ngayon po mga tao, nagpa-intro lang ako dito kasi nga mamaya mahirapan naman ako sa kalisod. So ngayon po, hindi ko alam kung anong mangyayari naman. Basta papunta po tayo. Tara na. Ito po ay pasimula na naman sa pangalawa kong vlog part two. So syempre dito na naman ako magsimula mag-video sa mga pinsa-pinsa. Ano bang tawag dito sa Tagalog? Pinsa bakod po pala. Over the bakod. Sasakay tayo ng bus. Kita niyo yung mga kahoy na yan? Ay malabo pa pala. Nilabo ko yung likod para pag may tao, safety yung video ko. So anyway, yun po yung cedar tree. Nagdala po yan siya ng pollen allergy pag month ng February pa, spring pa. So yun lang ang chika ko. Sakay na po tayo sa bus. Ayun, hinihantay na po kami ng bus namin. Sabi niya, dali, dali ana. Ah, bata. Ito na po ako, ano pa po? Ayan. Dito na po, balik ulit. Napagod. <laughs> Napagod na agad. Lagay natin dyan. Yung travel namin ngayon ba, minamadali kami kasi nga, na ano po kasi kami sa traffic kanina sa Tokyo. Grabe kasi. So instead na two hours yung lugar na puntahan namin, ano na lang, one hour and thirty minutes, ganun. Kasi nga dahil sa traffic. So, kumbaga, panandaliang ano lang, bisita, panandaliang picture at saka video. But anyway, nag-enjoy ako. Papunta na tayo sa Tochigi Ken sa Ashikaga Flower Park para po sa Wisteria Flowers.
と思いますが、もしですね、ご覧いただける方は、えー、足利フラワーパークのホームページを、えー、検索してご覧いただくと、園内の地図が載ってますので、よかったらね、そちら、えー
Two hours na naman yung biyahe namin from Ibaraki going to Tochigi Prefecture or Tochigi Ken. The beauty of nature, ang ganda. Green na green.
Dito na kami sa Tochigi Prefecture sa Ashikaga Flower Park para sa Wisteria. So, titingnan ko kung hmm, may bulaklak pa ba. Hmm. Hmm. Pinakalit ang lola. Ay. Dito tayo. Hmm. Napaka ano naman nila dito, no? Napaka well discipline nila dito. Samantalang ako naman, nanggaling po ako sa It's More Fun in the Philippines, you know.
ラーメン。
Tahimik sila dito. Tapos ako, pinaka maingay. Hmm. Hmm. May tao po sa likod, kaya iganyan ko na lang yung camera ko. Tapos, alam niyo na, stricto po sila dito makuha ng camera. Ah, ito lang pala.
はい。
<laughs> Kinakabahan ako, akala ko ano. Ha? Nagulat ako sa train. Alam niyo na, wala pong train sa amin. Ang meron sa amin, tarak-tarak lang. <laughs> May train pala dito. Nagulat ako ba? Akala ko ano. Ang ayaw ko kasi ba, pag sobrang mainit, nahiya ako ba kasi sobrang namumula yung mukha ko sa kamera. Parang hindi lang masyado pero grabe talaga. Namumula talaga ako sa init. Since bata pa lang po ako.
ラッキーだ、ちょうど トレイン、トレイン。
May train pala siya. Dito na po tayo sa entrance ng Ashikaga Flower Park. So may bulaklak pa ba dito? Parang late na rin kami. Ang ganda naman tingnan ng mga dito. Green na green. As in. Ay, maganda na dito. Hmm. Tapos maiwan na naman po.
あ、置いて、ここに前カタログに買って見たい。
Ano?
出た。
まあ夜だったな。
Huwag daw tayong pumasok dyan kasi wala tayong pera.
夜だったよね。
<laughs> Oh, tara punta yung bus tower.
ね。
Bus tower <laughs> tour. <laughs> Ito daw ay tourist bus or tourist gate ba?
向こうはあの、違う。
Yung mga bus tour.
やっぱり、グループ、
Ay, group entrance.
エントランス、エントランス。
Exit is in the shop. Siyempre, may mga paninda kasi doon. <laughs> O, diba? Maganda ng service.
うん。
Wow, flowers agad. Diba?
危な いか らさ。
Mag-ingat daw ako eh. Alam naman namang tanga ako.
いいが。
Oh. Mm. For sale, ah, four hundred yen. Kung bibili ka.
まあ、外国より安いかもしれない。
Eh?
いらないの？マスクいらない？
Sobrang maraming tao dito. Mm-mm. Ay, ang ganda. Ang ganda ng mga bulaklak sa likod ko, oh. The beautiful flowers and look at there. Oh. Diba? Ganda. Lahat bulaklak. May dahon na siya. Pag bagong open kasi yan siya, wala pang dahon. Alam niyo ba, sobrang pang mainit dito, nakaka-spew. Ang ganda ng mga bulaklak dito. Grabe. Ma masipon ta ani ba? Kay kanina sobrang malamig, <laughs> ngayon mainit.
Ang galing naman, ang bilis makapagpa-picture kuha agad. Sa gabi naman po ang wisteria nila dito, may pa-light up po siya. Yun nga lang hindi kami makaabot dahil wala kaming oras. May ticket na po dito, guide map. Napakalaki itong park na to. Dahil wala kaming oras, hindi namin malibot lahat. Kunting silip lang.
あ、書いてある。
Ang dami na din dahon.
右に。
Ayan. Oh, ang ganda na tingnan sa ilalim. Yung ano na pala dito eh.
これもそう？
Ang dami ng dahon.
うん。
Lagi late lahat. May tikto ata itong pagbisita dito eh. Grabe ang tao.
うん。
でも、すごいね。
でもhindiが、hindiが、
Ah, hindi pa open, iba.
hindi sobra. うん。
Ah?
Hindi open?
Hindi pa open yung iba, tingnan mo.
あ、本当。
Hmm. Hindi ah. Sugoi ne.
うん。
Ang ganda, kaso nga lang ang hirap. Ang daming tao. Hmm. Ang ganda dito na, ayan. May bee. Ah, may bee. Ang daming tao.
ね、メインゲートまで来た。
Ay.
メインゲー
<laughs> Ay.
ト。うん。
すいません。そう。
じゃ、じゃ、そうのナビゲートして。ちょっとわかんないから。
Ang hirap naman dito. Ang daming tao. Hmm. Ang ganda, grabe. Super. Nakaka-amaze si Wisteria. Pero, grabe ang tao. Parang mas marami yung tao kaysa bulaklak. Tsaka sobrang mainit ngayon. Ayan. Ay, ayun oh. Dito mababaw lang siya. Paano na po siya?
ね、これずっとまっすぐ行けばあるよ。
Nandito kasi ang ganda.
So, puti. Yung abot kamay mo yung mga bulaklak. Hmm. Daming tao. Ang ganda dito, no?
大丈夫だと思います。
すごいね。
အဲ့လိုမလုပ်ရအဲ့လိုမလုပ်ရဘူးလေကွာ
Ang daming tao, grabe. Napakaganda po. Salamat sa inyong panonood. At mega love shoutout po sa inyong lahat. Napakaganda po. Ang ganda. Ang ganda. Pero may mga dahon na siya. Ito naman ay puti. So napakaganda talaga sa personal pala. Napatunayan kong napakaganda. Kaya po ako yung napunta dito.
はい。バイクの。あとでから
Mm. Ito na po yung ice cream ko. <laughs> Ayan.
うん。
Ang bilis matunaw yung ice cream.
大きいね、大きい。
Tunaw na yung ice cream ko. Help me.
うん。
Natapos na po kami kay Wisteria. Napakaganda kaso nag-struggle ako sa dami ng tao. But anyway, nag-enjoy ako. At least na-experience at nakita ko. So anyway, maraming maraming salamat sa inyong panonood at support. Amiga, amiga love shoutout po sa inyong lahat. Hanggang dito na lamang. Magkita-kits pa rin tayo sa susunod kong mga videos, vlogs, and cooking videos. For now, babush!